Ayan.
Tilapia.
So ayan mga kadiskarte, at kasama natin ngayon si Gids. Ayan, mamaril tayo.
Kala ko hindi tinamaan. Oh. Oh.
Ba, maganda na.
Oh, di ba? Nakakala, oh.
Ayos ah.
Banaag lang. Oh. Banaag.
Kahit banag lang, basta ganyan kalalaki.
Banaag lang ano. Pag mo lang makikita eh.
Oo. Di ba diretso yung daan na yun doon?
Oh, pwede yan eh.
Ay, pwede
Diyan ko nakikita na mumutok yung taga-mapalad.
tayo dito mag ano.
Pwede eh. Lagay ko lang sa lalagayan ko to. Dito. Sayang ka dito. Malaki-laki din nga dito dito dito.
Kahuli lang tayo ng pang ano, pang ulam, okay na. Mabibilis eh. Ito, di ko alam kung gaano kalaki to. Naku, lilit lang pala. Kaya naman pala hindi mapuruhan eh, liliit lang. Two fingers mahigit. Yun, pwede na yan. Sa pool. Matataba po isda ito. So, hindi kalakihan. At wala po dun sa ating dating pinestuhan yung marami tayo. Galing kami ron ni Gids. At tumambay kami ng saglit, wala po kami nakita.
Ito yung... So ay mga kadiskarte, tatlo na yung ating huli oh. Hindi ko lang pala ano yung camera <laughs> na on. Lalas ko lang po 4 fingers yung tatlo. Pero ang tataba po nila kahit na gano'n lang ang sukat. Kaya kainaman lang po yung ano niya, sukat nila eh. Ang tataba. Oh. Ito po yung huli natin na huli oh. Halos kulang 4 fingers pero ang tataba po nila, malaman. Kaya marami makukurot. Yan at yun. Sa dati natin pinutukan. Naku, layo naman ang tama ko. Tatlo. May tatlo na agad tayo. Sana lang ay madagdagan pa. Sana madali ko. Madali ko sana. Yun. Thank you Lord. Salamat po nagpakita. Huwag lang sana matatanggal. Good size na po ito eh. Yun o. Naku, di tumagos ah. <laughs> Di tumagos oh. Good size. Ito na, bumanaag. 5 fingers po. Ah, tumagos pala. Huh. Makadungis mo tuloy. Kinaladkad sa pinagsigaan. Okay. Taguan. Bantay po. Huli ka. Buti na lang. Nakita kita. Ko, humangin pa. Yun na.
Pakalayo natin sa daan. Eh, may ilaw po isda kaya kailangan natin lumayo. <clears throat> Okay, good size. Ang dumi na. <laughs> Nakakaladkad natin sa ano eh, sa lupa. Kaya po, kailangan makakita pa tayo ng target dyan sa una-unahan. Sug-sug ulit tayo. Hanggang dito, hinapula na. Parating. Paktay. Lagta ka. <laughs> Huli ka. Thank you po. Okay, 4 fingers na. Ako, yun pa oh, sayang. Patay na kabala. At maikawit pala natin isa. Yun oh. Tilapia. Andito pala yung tilapia. Tayong tatago. Yun oh. Si alis na. Sayang. Ayun oh. Dami. Mga kanguso oh. Di pwedeng tutukan natin yan. Lalayas po yan eh. Pili lang tayo malalaki.
Di pa ata tumama. Nasa pula. Pura tangay na yung kanilang taguan. Wala na silang taguan tuloy. <laughs> Tangay na. Hindi na rin. Paano? Four fingers. Okay, nakatatlo ulit tayo. Wawalo pa lang ating isda. Di bali, ang mahalaga nakakaano na tayo. May ipon din natin yan. Natatambok naman sila eh. Pili muna tayo. Sarap po ito kamachili. Malasa po. Meron, ayun o. Makita mabuti.
Talikod eh. Nadali kaya? Ah, huli. Buti lang nadali pa. <laughs> At nakatalikod. Yun oh. Good size pa. Salamat Lord. Nagkaloob pa sa atin magandang sukat. Habang nangunguha tayong kamatsili. Ah, ganda. Ganda na sukat niya. Ito lang, nadali pa. Kahit nakatalikod. Wow. Five fingers. Swerte pa. Blessing pa uli. Okay, siyam. Sana mayroon pa.
Ano dyan? Hindi na kumalis dito, dito na nakarami.
Kaya nga, panay ang putok mo na, didinig ko eh.
Kasi naman, nakakasamba. Pag sumablay ka isa, makakadalawa ka naman.
Swerte-swerte lang. So ayan mga kadiskarte at ayan, nandito po tayo uli sa ating bukid. So karugtong to ang ating paniniksay kanina. So kanina, di po natin nadala yung ating battery, pero maganda na po ating hinuli. At nasa 2 kilo naman po ang ating hinuli at nasa 15 pieces naman ang ating isda. So hindi naman po lugi. At ngayon mag-i-spray po tayo uli ng pangdamo kasi madamo pa po uli ang ano natin para wala po talagang damong mabuhay para sa paglaki nila. Wala silang kaagaw sa pataba natin at saka sa sustansya ng lupa. Siyempre, para tuloy-tuloy na mag-green na mag-green ang ating mais andun. So ito yung kay Bayaw. Yan. So kay Kuya, kay Bayaw, ito medyo gabewang lang po. Gabewang pa lang at saka hindi po siya ganun ka pantay-pantay. So sa atin po pantay-pantay andun. Makikita niyo po kung gaano kataas yung sa atin doon. Grabe hanggang doon sa dulong-dulo. Halos pare-parehas po ng taas. At napakalalaki po. Kung dahil po marami tayong ginamit na nag-spray na po tayo ng pangalawang pulyar at saka siyempre yung hinahaluan na natin na pampaalis ng uod. So puntahan natin ang ating mais at titingnan po natin kung gaano nga talaga kalaki ang ating mais. So tingnan nyo dito kay Bayaw, oh. Maliliit pa po.
At nalamangan lamang po yung ano na ano natin. Grabe. At effective po yung ating ginawang ano, pulyar na pag-i-spray. Tsaka yung maagang pagpapataba. Tsaka napakaganda. Lamang na lamang po. So meron din tayo medyo maliliit pa ito. Halos nasa ano po, mahigit ano, baywang naman po. Pero tingnan nyo naman po dito. Oh, di halos di na po tayo dito makita oh. Grabe po oh. Oh, hindi na, halos di na po tayo dito makita. Maisan ko na to oh. Sa taas po. Oh. Kung kumpara nyo po yung mga dahon oh. Gamatan na po natin. Oh, green na green at pantay-pantay po oh. Ganda oh. Nakakabilib po yung ating mais. So first time po natin magmais to ng ganitong mais, pero ayan, lalaki po oh. Huh? Grabe oh. Taas. Oh. Taanan na po natin. Galiig na po natin siya, pero pag yung dahon po, pag tinawid po natin pataas, halos po ano na sa mata natin oh. Gamatan na natin yung ano, dahon. Tataas. Napakaganda po ng mais natin. So may mga damo-damo pa po eh. Yan oh. Kailangan maalis po natin eh, para walang kaagaw oh. Yan oh, magiging ano po yan, kaagaw ng ating mais. Kaya kailangan po maalis natin. May uod po eh. Ito. Ah, laki oh. Kailangan mapatay po natin. So mga ilang-ilang lang naman may uod. Halos lahat po wala naman uod to. Ilan lang naman. Yung mga hindi lang po natamaan natin nating pang-spray. So bagay may pang-spray pa po tayo. Isang beses pa po natin i-spray niyan ng pang-uod. Dahil may pulyar pa po tayong i-spray niyan sa last pulyar po natin. Napakaganda po oh. Kahit na may mga kagat-kagat pa ng konting uod eh, hindi na po tayo ano, mangangamba dyan dahil nga yung laki po niyan eh ayos na. Napakalalaki na po. Napakaganda. Ito po natin yung camera oh. Halos din na po tayo. Ha? May mga kagat-kagat pa yung iba ng uod pero ayos po oh. Lalaki. Yung iba ah. Dalang lang naman po yung makagat. Pa ma-spray pa naman natin yan. Sa last spray natin, pakakapulido na natin. Para hindi na po sila makapinsa, magkaroon ng ano yan, Ayan na, halos pantay-pantay po oh. Napakatataas. Oh. Kakauod talaga. Taas po. Thank you po. At ganda ng ating mais. Napakalalaki. Napakalalaki ng ating mais. Ang ganda pong blessing sa ating Lord to. Sana po ituloy-tuloy po at umani tayo maganda. Ganda. Grabe po, ganda. So kung tayo po ay uupo dito sa maisan, ayan, sa talukbong, ayan, nakaano na po sa atin yung mga dahon. Sobrang taas oh. Umupo lang tayo niyan oh. Upo oh. Hindi na po tayo makita. Nakatago na. Whew, grabe tataas. Makakapagtago na tayo dito sa ating maisan. Ang ganda na po. Thank you Lord. Sa biyaya. So sana maganda po ang ani, ang anihin. Napakalalaki na. Lalo na pala dito oh. Halos hindi na po tayo makita dito. Oh. Kataas oh. Kataas po dito. <laughs> Oh. Taas, grabe. Hindi makita. Sobrang taas. <laughs> Ang ganda. Huh? Tinaas ko na po yung kamay ko dahil nga ang tataas na nila. Napakaganda. Oh. Green na green. Okay, so mag-i-spray na tayo ng pangdamo para wala pong damong lumaki pag sa ating pag ano. Ito, dito medyo may mga kawayan kaya medyo maliit, pero maglalakihan pa po yan kasi 35 days pa lang po yan. Kaya napakabata po. 35 days, ganyan po sila kalalaki. Grabe. Sulit na sulit po. At ganda po ng ating pag-aalaga.
Ang ganda ang ating resulta sa mais natin. So ay mga kadiskarte at ano na po tayo, magtimpla na tayo. Yan ang ating round up. Sa bali isang litro lang po ang nakain natin ng ating in-spray nung una. So 3, ayan oh, may 3 liters pa. Kasi isang litro lang po atin na ano yan, halos 8. Halos ano po yan, 1.8 hectares po ito. Bali hati kami ni Bayaw. Di bali 8. 8,000. O 8,000 square meter. Kulang sa hektarya. Ayan ang ating in-spray. Pero ngayon, ulitin natin kasi kahit isang litro uli. Para mapulido po natin, wala talagang tumubong damo. So tara po at kunin natin itong drum. Ayan, kasama ko si Makulit.
Si makulit. Kuko si makulit. Ay. Ay.
Nagkukuto si Chacha. Hacha. Magpapakuto ka. Sige, dyan lang kayo ha. Spray muna tayo para wala na pong damong mabuhay. Tuloy-tuloy yung paglaki. Tubig muna po tayo tubig para sa ating pang-spray. Basa pa yung ating ano, saklayan. Nabasa. Saway ka. Medyo mahirap na po ito isprayan, pero isprayan pa rin natin. Okay, umpisa na po natin. Ako kahirap.
Mahirap pala. Tudling-tudling na lang po ang ginawa natin. Kasi pang ano lang naman po ito eh. Uy, ano natin. Pero tudling na lang. Wala nang problema kasi eh. Para wala nang pumabuhay na ano, damo. Bibilisan na lang natin lakad. Yung taas na po kasi, hindi natin makita. Eh, importante lang po mamatay po yung mga damo. Kasi may mga baging pa pong nasama. Ayun po yung ganito kataas. Grabe. Oh, nasa dibdib ko po yung camera niyan. Pero di na natin <laughs> maano. Lagpas-lagpas na kasi sa halos kasing pantay na po natin yung mais. 35 days pa lang po yan. Kasi ganda po ng pagkakaalaga natin. Kaya, ayan. Minano-mano na lang natin, tudling-tudling. Ano ang problema? Kasi para lang tayo naglalakad. Oh. Nakahina lang yung ating ano. Yung para lang tayo yung nag-iikot. Na po tayo. At ginabi na tayo. Ayan. At pabalik na tayo doon sa ating motor. Thank you. At sa patuloy niyo pong panonood at pagtangkilik na aking YouTube channel. Ay, maraming salamat po sa inyo lahat. Hanggang sa muli po ulit nating vlog mga kadiskarte. Bye bye po. Sabi na.